Los Angeles Lakers nakahanap na ng kapalit ni D'Angelo Russell sa bench scoring. Pero bago yan, nanganganib naman si Austin Reaves at Rui Hachimura na sumunod na i-trade ng Lakers. Matatandaan, naging katawa-tawa nga ang naging laro ng Los Angeles Lakers noong isang araw kontra sa San Antonio Spurs. Sa fourth quarter, tuluyang bumigay ang Lakers na nagresulta sa tambak na 24 points. Ito na ang kanilang ikatlong sunod na pagkatalo at lalong lumalalim ang krisis sa purple and gold. Kahit pa may bagong dagdag na si Dorian Finney-Smith, tila hindi pa rin nagbabago ang kanilang laro. Ayon sa mga fans, nakakabahala na ang sitwasyon ng Lakers. Naalala nila ang sinabi ni Lebron James sa isang podcast kamakailan na magkakaroon ng mga pagbabago sa roster bago pumasok ang Pebrero o Marso. Posibleng i-trade sina Rui Hachimura at Austin Reaves upang makuha ang isang legit na star player. Sa kasalukuyan, mukhang ito na ang tanging option ng team para muling umangat sa liga. Ang pagiging inconsistent ng Lakers sa parehong opensa at depensa ay nagpapakita na kailangan nila ng mas malaking pagbabago. Ang mga bagong players tulad ni Finney-Smith ay hindi pa nagkakaroon ng malaking impact habang si LeBron at Anthony Davis ay tila hindi na sapat para buhatin ang team. Kung magpapatuloy ang kanilang mga pagkatalo, posibleng maganap ang isang blockbuster trade sa mga susunod na linggo. Ang tanong ngayon ay kung handa bang pakawalan ng Lakers ang kanilang mahalagang piraso tulad ni Rui at Reaves kapalit ng mas malaki at siguradong star power. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay mukhang hindi pa tapos sa kanilang mga plano bago ang 2025 NBA trade deadline matapos nilang maipadala si D'Angelo Russell sa Brooklyn Nets kapalit ni Dorian Finney-Smith at Shake Milton, malinaw na may butas pa rin sa kanilang depth chart. Si Gabe Vincent, bagamat solid ang depensa, ay hindi niya maibigay ang parehong scoring impact na naibibigay ni Russell. Dahil dito, napipilitan ang Lakers na maghanap ng isa pang point guard na makakapagbigay ng offensive boost at magiging secondary creator. Isa sa mga potensyal na target ng Lakers ay si Collin Sexton ng Utah Jazz. Isa siyang consistent scorer, averaging 18 points at 3.9 assists kada laro, habang may 43% shooting mula sa 3-point range.
To the rim. He's not done. Three.
Bukod sa pagiging scorer, si Sexton ay isang matapang na manlalaro na may kakayahang maglaro bilang sixth man. Malaking tulong ito sa bench ng Lakers na kasalukuyang manipis pagdating sa scoring. Bukod kay Sexton, posibleng idagdag sa package si Walker Kessler, isang batang center na nag-a-average ng double-double na 11 points, 11.4 rebounds at 2.5 blocks kada laro. Ang ganitong klase ng depensa mula sa interior ay makapagbibigay ng malaking benepisyo sa Lakers, lalo na sa aspeto ng rim protection. Upang maisakatuparan ang trade, maaaring isama ng Lakers sina Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino at Christian Wood bilang kapalit. Kakailanganin din ng koponan na magdagdag ng dalawang first-round picks upang mahikayat ang Jazz na isagawa ang trade. Bagamat mabigat ang trade assets na kakailanganin, sulit ito para sa Lakers dahil sa potensyal na kontribusyon nina Sexton at Kessler para sa kanilang kampanya ngayong season.